Hello guys, may nag-message lang sa ating TikTok, yan si Pop. Tinatanong niya kung saan ko daw binili yung tailbag ko sa motor. Yan yung tailbag ko, binili ko yan dyan sa MNC Moto Club. Type nyo lang MNC Moto Club, sa may Shopee lang naman. Pero ano yan eh, overseas. Matagal-tagal siyang dumating pero maganda naman yung klase ng tela niya. Tapos may waterproof cover siya. Actually, dyan ko nilalagay yung mga ano ko eh. Ang tawag doon yung sa raincoat. Raincoat nilalagay ko dyan kasi na biglang umulan sa daan. May masusuot akong raincoat. Nga pala siya. Malaki din siya eh. May strap siya. Pwede mo lagyan din mga gamit-gamit mo. Tapos may zipper. Pwede mo lagyan din ng mga coins o kaya ano, pera. Yan. Diyan lang sa Shopee, din lang tayo nabili pag wala talaga tayong mahanap sa mga local store natin dito. Bago ko nahanap yan eh, nakita ko lang din yan sa isang motovlogger. Sabi ko parang sakto yun sa ano, sa mga big bike ah, tinry ko. Sakto naman siya sa akin sa Z1. Tapos maganda yung tela niya eh. Para siyang leather. Yan lang guys, kapag bibili ka, type mo lang sa Shopee. Pag wala talaga mahanap sa mga store dito, Shopee lang, baka meron overseas. Yan lang guys, bye. See you on my next video.